Ito na naman ang inyong tindera. Maniningil na naman ulit kami sa Paranas. Kasama na naman ulit si Altar. At saka, ayan na si Altar guys. Hindi pa yan siya natutulog, no? Kaya sinabihan ko siya, ay huwag ka munang matulog na naman ulit dito pag naningil tayo. Kasi maniningil na naman yan. <laughs> Matutulog na naman siya habang kami ay naniningil. Ayun ba yan? Bakit naman tayo ay nabulol-bulol? Ay, nawawala na naman yung aking utak, no? At saka ayan na nga guys, ay nakauwi na nga kami sa aming tindahan. At saka hindi nga kami nakasingil doon kasi nga ay walang tao doon sa aming sinisingil. Sarado sila. Kaya ayan, umuwi tayo ng luhaan at wala tayong may na nabili kahit isa man lang. Kaya ayan, magtinda na lang tayo dito sa ating tindahan, no? Makabenta pa tayo. At meron tayong ipapangbili bukas. So ayun na nga guys, nung pagtiyagaan na lang natin yung ating tindahan kahit magkano lang <laughs> yan yung ating benta, basta meron tayong kita ngayong araw na ito. So sa awa naman ng Diyos ay marami naman tayong benta ngayong araw, no? Nakakuta naman tayo sa ating araw na ito. At habang nga tayo ay nagtitinda ay nag-aano naman ako dyan, nag-aano ng mga sigarilyo, no? Inaayos-ayos ko naman yung ating mga sigarilyo. At saka ayan, nililista-lista ko kayo si baka makalimutan naman natin yung mga may mga bumibili habang at ako ay nagtitinda. Syempre nagpupunas-punas rin tayo at inaayos-ayos ko rin yung mga benta kasi nakakalat lang doon sa mga piso-piso, sa mga barya-barya. Pag siya talaga guys dito sa tindahan, no, tingnan mo, andun, no, nakain-kain pa siya, nag-i-snack-snack siya. At saka nga, ayan, habang tayo ay nagtitinda, syempre inaayos-ayos natin yung ating mga barya ng mga pira, kapirahan dyan, iniiba-iba natin yung one hundred fifty at saka yung twenty para pag may bumili, mabilis lang natin magpasukli or susuklian natin yung ating mga tumer, no? At saka ayan na nga guys, nag-umpisa na yung aking mga tumer na bumibili-bili pang hapunan nila, mga Maggi, mga, mga eggs, at saka kung iba-iba pa. At saka sinabihan ko nga si Amshing guys na mag back up, back up siya sa akin minsan kasi yung tao sa labas ay nakapila na, ay doon din sa kabila na bumibili na lumpia wrapper ay pumipila na rin. Kaya sabi ko sa kanila, pag hapon na ay tulungan niyo ako dito sa tindahan kasi hindi ko kaya yan ang mag-isa lang dito at saka doon sa kabila. At saka nga guys, ayun na nga yung aking asawa ay tumutulong-tulong na nga siya doon siya sa kabila. At saka nga nung kinagabihan na, ayan, may birthdayhan dito sa aming kapitbahay. At saka ayan na nga guys, ay nang birthday nga kami at makikakain nga kami dito sa aming kapitbahay, no? At saka pagdating na pagdating namin dito, ayan nga, ang daming tao. Ayan, nakapila na yung tao, no? Kaya tayo ay dito lang muna tayo sa gilid-gilid, no? Magantay na lang tayo kung kailan maubos <laughs> yung mga tao na kumakain. At hindi pa naman, katapos pa naman kami guys kumain dyan. Kaya ayan, hindi naman ako nagugutom na at mag-i-snack-snack lang naman tayo, no? Kasi ayan, oh, sa sobrang dami ba naman ng tao. At saka ayan na nga guys, nandyan na si Linit, no? Binigyan na kami ng balat ng litson kasi yan lang naman yung aking pinunta dito, yung balat lang po ng litson kasi napaka-crunchy at Ang sarap niya guys. Buti na lang talaga ay binigyan kami ni Lynette, no? <laughs> Kasi nandyan din pala si Lynette. Sa, silang dalawang mag-asawa pumunta nga pala. Ayan, binigay na lahat sa akin guys. At saka andyan na nga si Alter at nanghingi na nga rin sa akin kung gaano daw kalutong yung lechon.
Mm. Dali, hold, dali.
Ay, Alter na kada.
<laughs> Hold.
Oo, di ba? Ang crunchy-crunchy niya guys. Narinig nyo ba yung kung gaano ka-crunchy yung lechon? Pero pagdating na pagdating namin doon sa lechon ay wala nang balat, no? Kaya ayan, paurhi-urhi kasi sa waray pa. Kaya ayan, nag-waiting-waiting lang muna kami at pumasok kami at umupo lang muna kami dito sa gilid ng lamesa nga guys kasi umulan-ulan nga. At saka nag-aantay pa talaga kami na medyo mawala-wala na yung mga tao, no? <laughs> Kasi at umuulan-ulan din naman. At saka kasama ko nga dyan yung aking asawa at umuwi lang muna kasi marami-rami pa naman daw tao at nahiya na siya guys pumasok ulit, no? So ayan nga guys, kinabukasan na iyan at tapos na yung birthdayhan. Mabilis lang naman po kami doon at nag-snack-snack lang po kami doon. At saka ayan na yan, galing na kami sa school ni Alter. Pagka-uwi na pagka-uwi ko dito sa aming bahay ay nag-refill agad ako ng mga kape kasi konti na lang at hindi nagupit-gupit yung asawa ko. Ako lang naman talaga lahat dito na gumagawa niyang ganyan. Minsan tumutulong yung aking anak pag pinagsabihan ko siya na magtulong-tulong ka at maggupit-gupit ng mga kape dito sa ating tindahan para meron namang magawa. At saka ayan na nga guys, mag-display na tayo ng mga Lucky Me, Pansit Canton kasi ubos na nga doon sa aking lagayan, no? At saka ayan na nga, tinatamad talaga ako dyan pero wala naman tayong magawa, no? Mag-refill-refill na lang tayo, mag-display-display kasi meron pa namang naka-stock doon. So ayan na nga guys, simulan na nating mag-display ng aking mga pansit canton, no? At saka ayan na guys, balik na tayo ulit dito sa aking pagdi-display, no? Ayan na, di-display na natin yung ating mga pansit canton at kinukuha ko nga muna yung mga luma guys para at ibabaw natin yung mga luma ng mga pansit canton para mauna siya maubos. Ayan na nga. Tsaka pupunuin natin yan para maganda naman tingnan yung ating mga noodles at Lucky Me, no? Saka ayan, i-display-display natin yan para mapuno at makita ng ating mga customer na maganda na naman ulit yung ating tindahan. At pag nakita ko nga yung aking tindahan na maganda. At saka na nga guys, balik na naman ulit tayo. May buli na, bumili na naman. Hindi na talaga matapos-tapos yung ating pagbo-voice over, no? Para mai-upload naman natin yung ating video-video ngayong araw at kung anong mga nakaganapan dito sa ating tindahan, no? Ayan na nga, nilalagyan ko lagi talaga guys pag naubos na talaga yung ating mga nakadisplay ng mga paninda, no? At ayos-ayos ko yan para maganda naman tingnan at parang mapapawi yung ating pagod sa ating tindahan, no? Pag naayos natin yung ating tindahan tapos maganda na tingnan, ayan, pati yung mga alak guys ay i-display at pagagandahan natin, no? Kasi marami-rami na lang mga kulang-kulang dito ng mga alak-alak sa ating tindahan. Pati ayan, mga magic sarap, kung ano yung mga mga benta dito sa ating tindahan, ayan. Lagi ko nilalagyan guys, hindi ko pinapaubos yung mga mabenta katulad ng mga magic sarap, mga kape, mabenta yan dito sa ating tindahan, no?
At saka ayan na nga, nilalagyan ko na siya guys kasi pag hindi nakita ng aking mga anak at saka yung aking asawa nga pala, ay hindi yan sila magtitinda kagaya kahapon. Buti na lang talaga ay nandito lang ako sa gilid at naririnig ko na nagtatanong yung tumer na meron pa ba kayong ganito, ganyan. Sabi ko, ay meron. At saka yung load kasi nagpa-load na ako ngayon. Marami ng laman yung ating load. So meron na tayong available na mga load ngayon at saka yung sa ating GCash, no. Yun na talaga inuna ko kasi mabenta ngayon at maraming nagpa-cash out at nagpa-cash in, no, mabenta ngayon yung sa GCash natin. So ayan yung ating inuna-una, no, habang tayo ay nagtitinda. So ayan, nag gaganyan-ganyan lang yung aking ginagawa dito sa tindahan guys. Tapos pinupunas-punasan natin yung ating tindahan kasi napupuno naman ng mga alikabok yung ating tindahan. Pag hindi natin pinupunas-punasan at ina-arrange-arrange, panatilihin natin maganda yung ating tindahan, maganda sa tingin ng ating mga tumer at laging puno. At saka na nga guys, ayan na yung ating mga delivery ngayon. Ayan, nag-deliver nga pala yung Coca-Cola, no? At kunti-kunti lang yung kinuha ko guys. At saka nag-stricto na pala sila ngayon. Dapat daw is nakasegregate daw yung mga bote. Kaya katulad ng Royal, Royal lang daw. Tsaka yung Coke lang daw. At pag kulang ay dideposituhan na. Kaya ayan talaga itong Coca-Cola talaga ay malipong na talaga yung aking kaulo-ulohan, no? <laughs> Wala natin gagawin diyan. Pero guys, hindi naman tayo malulugi diyan kasi yung aking deposito naman ay sampung piso dito sa aking mga tumer. Sa kanila naman guys, pag nagdeposito naman ako sa kanila ay seven pesos laang. At saka ayan na nga guys, mag-display na tayo ng Nutriboost. Kumuha nga pala ako din ng Minute Maid, tatlo-tatlo lang, apple at saka orange. At naipasok ko na pala yung tag-isang box ng, ng Minute Maid at saka yung Nutriboost, ipapasok na rin natin dito. At inayos-ayos ko na nga dito sa ating ref, no. Ayan, nakasegregate na siya, Coke at nakaiba-iba na para mabilis na pagkuha ng ating mga anak kasi nung isang araw guys ay napakagulo-gulo ng aming chiller, no. Kaya ayan, inayos-ayos ko na yan at niligpit-ligpit ko na, no, para mabilis na mag magpili-pili yung ating mga tumer pag gusto nilang kumuha. At saka ayan na yan, ligpitin ko yan mamaya pero wag lang muna tayo dyan. At saka ayan nga guys, yung aking mga nirepak na mga asin at saka yung aming mga tinapay. Ayan, ang dami na naman ulit at maganda na naman ulit yung ating mga paninda, no. Maganda talaga tingnan yung ating tindahan pag naka-arrange yung ating mga paninda. So ayan na nga, ginutom na yung inyong tindera, no. So ayan, kakain na tayo guys. Yung akin palang kinakain dyan ay dalawang eggs lang. Yung sunny side up na eggs at saka isang pinaritong tilapia. Kasi yan lang yung ulam nila doon sa tindahan. Kaya ayan lang din yung ating kainin, no. Nilagyan ko pala ng chili mansi na yung parang ganyan, yung magic sarap na yan, yung soy sauce. Kasi hindi na ako nagtimpla at tinamad na ako magtimpla-timpla ng sausawan. Kaya ayan na lang yung ating ginamit na sausawan. Pero ayan, anong oras na ba dyan? Mga mag-aalauna na ata yung ating pagkain dyan, no? Pero naubos ko naman yan at wala tayong karne ngayon kasi frozen na frozen yung aking karne doon sa ref. Kaya ayan, ginugutom naman ako. At aanuhan na lang natin mamaya pagkatapos natin kumain. Kakapihan ko na lang mamaya guys, no, para Mabusog naman tayo kasi walang karne ngayon. Pag wala talagang karne guys, ay parang kalahati lang yung busog ko. Pero pag magkape po ako ay, ayan, busog na busog na po tayo, no? Habang naman tayo ay kumakain, syempre yung aking anak na si Amshi yung nagtitinda doon sa tindahan. At saka nandyan yan si Papa dyan sa gilid, nag-, nanonood ng action movie. Kasi nga <laughs> yung aming computer ay nasira, yung monitor ng computer nasira. Yun yung ating pinag-iipunan ngayon na makabili tayo, no? Kaso lang wala tayong kapera-pera ngayon. Inuuna-una ko talaga yung sa tindahan at kung ano-ano yung mga bibilhin natin, yun lang yung aking inuuna-una, no? At saka ayan na nga guys, pagkatapos natin kumain dyan, pwede na tayong magkape. So ayan, balik na naman ulit tayo, no? May bumili na naman ulit, kaya naputol na naman yung ulit natin yung voice over nga. Ayan nga, at ako ay nabusog na lang sa kaka ano ng mga tinik-tinik ng tilapia, no? At hindi masarap yung tilapia guys. <laughs> Kasi naubos ko, <laughs> di ba? At saka para siyang ano, yung parang maputik-putik yung ano. Pero no choice tayo, walang ibang ulam, kaya ayan, kainin na lang natin, no? At namnamin na lang natin yung sarap ng magic, chili mansi, magic sarap. So ayan, nilalagyan ko siya guys para ma malasahan natin yung anghang niya ba. Kahit hindi masarap yung pagkain, basta merong ganyan na chili, chili mansi magic sibor ba yan? Ewan ko kung ano yan, basta masarap yan siya guys. Nilalagyan ng mga pang sausaw, yung mga sausawan nun. Kasi may kalamansi na siya, na siya at masarap na siya. Kahit yan lang yung ating kinakain kasi nga hindi nga tayo kumakain ng kanin-kanin ngayon kasi nga may sa may sugat nga ako sa paa at hindi pwede talagang magpatuloy yung ating sugat, no? At kusa na lang yung hihilom yung ating sugat sa ating mga paa pag hindi naliwat, naliwat ako kumakaon hit na luto. So ayun lang, hanggang dito na lang yung ating video, no? Maraming salamat sa inyo sa mga hindi pa nakasubscribe at naka-follow sa ating page. Please subscribe and follow my page. Same lang sila guys, Barbiestore Vlog. At nadating ko nga si Altar guys, mag walis-walis siya dito at saka ayan na, nilalamig nga yung tindera ngayon, kaya ayan, magkape tayo. So hanggang dito na lang yung ating video. Bye bye for now. See you naman sa next vlog. Bye bye!